The 15 secret signs na may gusto sa iyo ang babae. Pre, karamihan sa mga lalaki, hirap magbasa ng subtle moves ng babae. Hindi kasi lahat ng babae diretso magsabi ng feelings nila at madalas, yung mga sign ay nasa kilos, sa tingin, at sa maliliit lang na bagay. Kapag marunong ka magbasa ng ganito, para kang may advantage sa laro ng puso. Pero ingat, huwag agad mag-assume. Mas malinaw kapag marami sa mga senyales na to ay sabay-sabay mong napansin. Kaya ngayon, ibabahagi ko sa'yo ang 15 secret signs na posibleng may gusto sa'yo ang isang babae kahit hindi pa niya ito diretsong sinasabi. 1. Lagi ka niyang hinahanap sa group setting. Kapag nasa barkada, event, o kahit opisina, kahit maraming tao sa paligid, parang may radar siya kung nasaan ka. Makikita mo, kahit busy siya kausap iba, maglalakad siya papalapit at tatanungin ka ng simpleng, "Uy, kanina ka pa?" Kahit alam naman niyang oo. Kung lalaki kang may composure, tatanggapin mo lang yon na parang natural. Light smile lang. Tapos balik ka sa ginagawa mo. Steady. Hindi OA ang dating. 2. Madalas siyang magbukas ng usapan kahit walang malinaw na paksa. Hindi lahat ng babae gumagawa nito, pero kapag may gusto siya, hahanap siya ng kahit anong dahilan para kausapin ka. Minsan chat lang ng, "Grabe, ang init ngayon." Simple lang. Pero ang totoong mensahe, gusto ka niyang makausap bilang lalaki. Hayaan mong mag-flow ang conversation, pero huwag ipakitang gutom ka sa atensyon. 3. May maliliit na body contact. Mapapansin mo, madalas siyang magtapik sa balikat mo, humawak sa braso mo, o tumabi ng mas malapit kaysa normal. Hindi yan aksidente. Sa psychology, tinatawag yang pagbasag ng touch barrier. Kung ikaw yung lalaki, tatanggapin mo ng natural. Hindi ka kikiligin na parang high school boy at hindi mo rin aabusuhin. 4. Tumatagal ang tingin sa'yo. Nahuhuli mo siyang matagal na nakatitig, tapos bigla siyang iiwas kapag nahuli mo. Minsan may kasamang ngiti, minsan walang emosyon. Pero yung tagal ng tingin niya, mas mahaba kaysa normal. Lalaking may stoic mindset? Ngitian mo lang ng bahagya at magpatuloy sa ginagawa mo. Para komportable siya sa atensyon niya, gumagawa ng paraan para mapansin mo siya, pwede sa pananamit, sa pag-aayos ng buhok, o biglang pagiging mas energetic kapag nandyan ka. Yung tipong dati simpleng ayos lang, pero ngayon, naka-makeup at suot yung kulay na alam niyang gusto mo. Ang alpha man, magbibigay ng genuine pero maikli lang na compliment. "Bagay sa'yo yan ah," tapos move on agad para mas lalo siyang ma-curious. 6. Naalala niya ang maliliit mong sinabi dati. Minsan matagal na mula nung sinabi mo, pero maaalala niya pa rin. Nabanggit mo dati na mahilig ka sa adobo, tapos ilang linggo pagkatapos, bigla niyang sasabihin, "Uy, nakita ko yung bagong resto, naisip kita." Kung lalaki kang may disiplina, magpapakita ka ng appreciation, pero hindi mo gagawing malaking usapan. 7. Laging nandyan kapag may kailangan ka. Hindi man siya laging present, pero kapag may importanteng pangyayari o kailangan mo ng tulong, bigla siyang nagiging available. Kung ikaw yung lalaki, pasalamatan mo. Pero huwag mong gawing habit ang pag-rely sa kanya. 8. Kinukulit ka niya sa asaran. Madalas niyang banggitin ang maliit na bagay tungkol sa'yo para lang asarin ka. Pwede niyang gawing biro yung buhok mo, height mo, or accent mo. Ang lalaking may self-control, sasabay lang sa biruan, pero hindi magpapadala sa asar. Ginagawa mong masaya, pero classy ang banter. 9. Nag-a-adjust siya ng schedule para makasama ka. Kung dati laging busy, ngayon biglang may oras kapag ikaw ang kasama. Kahit simpleng, "Sige, next week ko na lang gawin yun para makasama ka ngayon." Malaking clue na yon bilang lalaki. I-appreciate mo, pero manatiling may sarili ka ring priorities. 10. Madalas niyang i-react or i-like lahat ng posts mo. Lahat ng post mo, mula seryosong status hanggang simpleng meme, halos automatic may heart o like galing sa kanya at mapapansin mo, hindi niya ginagawa ito sa lahat. Kung stoic ka, hindi mo agad i-confront. Hayaan mo lang para siya mismo ang gumawa ng mas malakas na hakbang. 11. Nagbibigay siya ng personal na bagay sa'yo. Minsan maliit lang, paboritong snack mo, keychain na bagay sa motor mo, o kahit simpleng ballpen na "Naalala kita dito." Para sa kanya, special yung pagbibigay na yon. Kung lalaki ka na may respeto sa sarili, tatanggapin mo ng may ngiti, pero hindi mo gagamitin para mag-demand ng mas marami. 12. Naaapektuhan kapag may ibang babae sa usapan. Kapag may binanggit kang ibang babae at biglang nagbago ang mood niya, malakas na sign yon. Minsan tatahimik siya. Minsan babawi ng biro, pero may shift sa energy niya. Kung ikaw ang lalaki, pansinin mo mentally, pero huwag mong gagamitin para lalo siyang pagselosan. 13. Gumagawa ng excuse para ma one-on-one ka. Minsan mag-iimbita sa simpleng coffee o hihilingin na samahan mo siya sa errand na kaya naman niyang gawin mag-isa. Ang point, magkasama kayo ng walang ibang tao. Bilang lalaki, game ka lang, pero hindi ka magmumukhang masyadong eager. 14. Nagiging extra conscious siya sa harap mo. Biglang nag-aayos ng buhok, nagre-retouch ng lipstick, o nag-aayos ng postura kapag nasa harap ka, lalo na kung dati, hindi niya ito ginagawa. Ang lalaking may composure, papansinin lang ito sa isip, pero hindi ipapakita na pinagmamamasdan niya. 15. Laging naghahanap ng validation mula sa'yo. Pwedeng simpleng tanong na, "Okay lang ba yung suot ko? Oh, pangit ba ako dito?" Kapag laging sa'yo siya humihingi ng opinion, ibig sabihin, malaki ang halaga ng tingin mo sa kanya kung ikaw ang lalaki.
Magbibigay ka ng sagot na confident at totoo, sapat para ipakita ang respeto, pero hindi para magpakasipsip. Pre, kapag marami sa mga senyales na to ay sabay mong napansin sa isang babae, malaking posibilidad na may gusto nga siya sa'yo. Pero tandaan, ang tunay na lalaki, hindi nagmamadali at hindi agad nag-expect. Obserbahan, kilalanin, at kapag sigurado ka na, ikaw ba mag-leading susunod na hakbang ng may respeto at dignidad. Kung nakatulong sa'yo ang video na to, bigyan mo naman ng like at share at subscribe ka na rin para sa mas marami pang usapang lalaki tips.